I lost control.
Mukhang hindi pa yata.
Yeah.
Ah.
Hindi pa yata nagkape to eh.
Wala.
Wala, walang nakakape.
Sana walang, walang mapag-aalmusalan tayo doon.
Wala, wala, wala pa nagkakape.
Wala lang.
Wala bang kapehan doon?
Sarado eh.
Mayroon.
Oh.
Patago.
Patago, meron.
Oh.
O, dito tayo sa Patago.
Oh, para di tayo makita.
Anong pangalan yung kapehan doon? Patago.
Oo.
Punta tayo doon sa Patago. Hanapin natin.
Magkano yung ganyan, oh? Ayan.
Sampo.
Ilagay ko nga doon sa ano.
Mura lang yan, bro.
Sasakyan ko.
Oh.
Bayaran mo yung sa akin.
Hmm?
Hindi pa nagamit.
Kinam.
Okay na.
Ano yan, Brad, dinikit mo?
Yan.
Oo.
Oo. Ay, hindi. Ay, yung ano niya.
Yung dati niyang dikit yan.
Eh, hindi nalalagas pagka ano, uminit?
Hindi man.
Balita ko, miyembro ka na ng Banateros ah.
Oo.
Ha?
Bro.
Napapanood ko nga yan.
Hindi.
Brad.
Hindi.
Kala ko ba miyembro ka na ng Banateros?
Mamaya nasa...
Pagkat lang ang kibo, turog oh. Tahimik ka lang kaya.
Oh.
Rumampa na rin sa taas.
Kung alam lang natin, di nagtakasusi na lang sana tao.
Correct, doon na lang sana.
Walang abiso eh.
Takasusi.
Lang, sa ilalim kayo.
Ah, okay, okay, okay.
Ah, sige.
Ah, biyaheng haras din sila.
Ito talaga ito si Goryo.
Bili daw sila manok.
Manok. Manok.
Ah.
O, sa may sulay.
Sulay ba yan?
Oo. Oh.
Ngayon na, da, sige.
Hey, sulay.
Kukulit nila, oh.
Akyat na din yan.
Pick up yun.
Pagka may pulis,
Bagay mataas.
May pulis yan, huli yan.
Ah, ito pa isa.
Pero sa ganitong sitwasyon, di huhuli niya.
Ah, huli yan.
ah, siyempre, masisira yung ano,
Kaya din ni Brad yan.
Hmm?
ah,
Kaya ano yung Land Cruiser noon, ipaakyat ko.
mababa, mababa yung ano ko, sasakyan ko. Pag mataas lang, daan ko dyan.
Side yung bumper.
Baka tumasayad yung air, ano ng aircon, no? Ganito dapat.
Ayan o, ganyan noon, ipaakyat ko.
Ganyan dapat, matataas.
Oh.
Kinanta ko isang beses, siyempre nahirapan ako eh.
Alin?
Yan, yan, taas eh. Nahirapan ako eh. Ginawa ko na lang, loto na.
Anong nangyari rito?
<laughs>
Single shot siguro, kaya ganyan.
Single na dun siguro.
Oo.
Na ganon.
Oo. Eh, hanggang ano pa naman yan? Sa tulay ng bata.
Yun lang.
Ano, patras na tayo.
Oh. Wala na.
Pag may exit dyan, exit na.
Oo, oh, exit tayo.
Someone like you!
Ikutan natin.
Ano nangyari sa'yo?
Nagwawala ka na naman.
Ah, makakapkape ako eh.
Ikutan natin, bro. Parang yung ga- ginagawa nga ng misis natin sa atin, iniikutan tayo, di.
Oo. Oh, ikutan din natin.
Pwede, pwede.
Patay na.
<laughs> Patay tayo.
Patay na.
Tayo tayo dyan.
<laughs> Kayang-kaya nga tayong ikutan ni, ni misis taka ni kumpare. Yan pa kayang daanan na yan. Nakaw.
Ah,
Ay, malang yan. Brad, try mo nga.
pakada, napakadali yan.
Sinta. Patras.
<laughs>
Ala.
Nalampasan tayo ng ano ah. Ayan ang mga babae ano.
Oo, eh, nako.
Saan?
Ayan oh, nasa Ford.
Kung ikutan lang naman eh, magaling si misis dyan.
Sa Ford na.
Na talaga ah.
<laughs>
Ay, pasingle pala rito.
Makipag...
Daig pa Metrocom.
Maki- makipag-ikutan na lang ba?
Uh, oo, eh, <laughs> iniikutan nga tayo eh.
Daig pa Metrocom.
Alang iyang yan.
Ay, paatras.
Daig pa yung trumpo.
Ha?
Kunakto, mat, Brad, nga traffic.
Hanggang natalatan na yun,
Pasing.
Kaya tila overtime da dagitoy da kwa, dangkal.
hanggang dyan na lang. Hmm.
Overtime da angkal.
Double P?
Nyaki dimit ten.
Oo.
Double P kayo now.
Ah, may nahulog pala doon. Hinuhukay nila, hindi nila makuha eh.
Ay, kwadag, pintor da, dangkal. Tanong nga mga kwa. Siyempre, no, magnatay dito, makita tayo ti dalan tayo kasi jay. Ay, pinagbaya, wala ka ti pinagpampanunod ng mata kapitanan.
Ayaw!
Oh, tagita ti kapitan, mangabak kantuan ng kapitan. Nagpigsa ka nga talaga dito. Eh.
Ayan na, tumira na yung mga Ilocano!
<laughs> Uy, no.
Grabe tayo.
Nagpigsa ka kapitan. Okay na la.
<laughs>
Agasam data na pinturan da pa. Kapin pintor pa lang, pinturan da manan.
Ah, ayun,
Kita ate kapitan.
Pag ako'y
ah.
Apaw.
nanalaw, sabi niya, pag ako'y nanalaw, unang project ko, pagandahin ko bahay ko.
Ay. Apaw. Kasta ni kapitan, aming nga abot, sulatan na.
Eh. Ay!
<laughs> Okay na to kita eh.
Ay! Ayan na, kumana na.
Ay, okay na. Pangpangasim kapitan, padasam sulatan ni bakit ko takita. <laughs> Okay na lang. Ore kararuan, pupurak.
Yan ang mga babae.
Okay na.
Babae.
Naglaing ka, kapitan.
Yeah!
<laughs> Magaling kang bata ka. <laughs> Okay. Ay, apaw. Lukas tati kapitan, ay butos tayo tumanan.
<laughs>
Apaw.
Sulatan namin nga about.
Way, pin, kapin-pintor pa lang, kapinturan naman ay. Okay, natos kita.
Oh, medyo nabuhay yung video, uh, video natin ah.
Yung di ti matay, kasla dajet ko kaya nga patakaran ni kapitan. Okay na na no, balegi ka no brad, ket aming nga abot kasulatan na.
Kaya daw.
Okay na.
Panday, pati ako, pati ako sila.
<laughs> Diba, aming nga klase ka rod ka about. Oh, naranggas ni kapitan.
Tara. Kailangan.
Pati abot yung karuba niya.
Oh, nay okay man.
<laughs>
Kasta-kasta na ni kapitan. <laughs> Kasta na atan.
Naglaing niya.
<laughs> Oy, uh, uh,
Naglaing nga kupal. <laughs>
Ay, talaga pinturan da.
pinturan da, ini dapat i-blower na nay.
Oo, oh, maya, tano.
Kasla kwamot lang ah, kadigdigos kumadata. De, dapat dapat ka na dapat i apaw, apaw.
Oo. Oh, mas po.
Lagi mas wala ka dapat papulbo-pulbo na.
<laughs> Mapaling klase ni Kapitan. Trumabaho nga talaga ni Kapitan.
Solido.
Sulidaw. Ay, apaw, naba na peti congressman.
Hmm.
Congressman ka, agpala mo tagay, agkurakot.
Ay na. Eh, kini kita mo rin ganap ti ka nga barangay
Paabot na ba niya?
pipinturan na pa yun. Nya kiti ti budget ni Kapitan na may <laughs> asidag ti kusina ni Kapitan no kastaw.
Malay mo.
Malaasin mo laeng ka ti taga-gobyerno.
Bye.
Ano budget?
Ay.
Nakaw.
Happy birthday man ay, Tatay Digong.
Happy birthday!
Oh.
Mapapanood mo yan, mga ilang araw.
Hurricane.
Tatay Digong, Duterte, kahit anong mangyari.
Eh si ano?
Uy, huwag kayo magsalita, baka sabihin nilang Ilocano tayo ah.
Oh!
Okay na na. <laughs> Ay, nakaw.
Oh, wag niyong sasabihin na kami Ilocano.
Huwag niyong sasabihin. Okay, mag magtagalog tayo.
Okay na na.
Okay na na.
Okay na na. Baka sabihin nilang Ilocano tayo.
Huwag niyong ibabaga na kay Ilocano kami, ha.
Oh. Oh, okay na na.
Ay, basti bisukol. <laughs> Ay, inalsiman nga bisukol na imas.
Inalsiman sa mo kantigata. Ayun.
Ah, gataap. Maya.
Kaya si kumpare nga, eh, panay tanim bala kay misis eh.
<laughs>
Yun ang maganda.
<laughs> Hindi lang bala tinatanim eh.
<laughs> Oh. Nanay day. Ay, ama, nagkasang.
Uh,
Ah. Hindi mga Ilokano yung mga yan, mga Tagalog.
Basta Ilocano, magaling.
Huwag kayong magsasalita ng Ilocano.
Hindi kami Ilocano pero
Baka sabihin nilang, ano, Ilocano tayo.
oo nga, mangmangan kami ti Kasjay.
Ay, kabastos.
Agurong.
Manay.
Pag-usapang project, project.
Oo. Maganda nga yung project niya.
Tangina, ang ganda pala itong stasyon na to.
Sa loob daw.
maganda sa loob, no?
Oo.
Parang mall.
Ay, parang mall.
Saan?
Dito.
Yan.
Sa sangga-sanggalan na release.
Pagka lugan, sakay ka ng tren dito, dyan ka bababa.
Kaya pala, ilang taon na to na hindi natatapos. Yun pala, stasyon pala yan, ginagawa.
Tapos tawid ka na. Dapat lagyan nila ng ano, no?
Lang.
Flyover.
Yung flyover niya.
Hindi na ah. Sa ilalim na rin sana ah. Paglabas mo, ano na, Villaggio na.
Mm.
Oo, ayun nga.
Eh, pamali pa, paglabas mo, C R na tayo. <laughs> Pag, <laughs>
Doon ka sa C R na.
Kaya pa.
Tang,
Yung maganda, paglabas mo, loob ng bangko doon sa may ay, kahati yero.
mukhang hindi, ano ngayon ah, malinis ang
Hindi crowded.
Kasi wala pang sahod.
batha natin ngayon ah.
Ah.
Eh,
Ah, malinis. Pag di nagigit-gitan sa bukana, malinis.
pagka nagigit-gitan dito, wala na.
Ah, pag naggigit-gitan dyan, ala.
Traffic.
Wala pang sahod.
Ah.
Ay, hindi, paano kung may ano yung pira mo, nagmamaneho ako?
Sino?
Si Jackson. Bakit niya isinend yung sa WhatsApp ko? Ay, GCash ko.
Ay, nako, labas na dyan, Tatay Digong.
Tapos ipo-forward, ipo-forward.